Hindi nyo ba naisip na mababayaran pa kaya ng bansang US o United States yung utang nila? Nasa $33.17 trillion na. So imagine, para maintindihan nyo gaano kalaking pera yon. Alam mo yung $100 bill nila, no? So equivalent nun in peso, para maintindihan nyo, nasa around 5,500 yun. So isang papel lang yun. At kapag pinagpatong-patong mo yun, yung kapal ng pera na yun aabot to the moon. I mean, malapit na talaga sa buwan. Ganun kakapal. And actually, lumagpas na talaga sila sa debt ceiling nila. And para makapag-utang pa sila, basically, itataas lang nila. Kaso may risk yun, magkakaroon sila ng economic instability, magiging volatile yung stock market nila, tapos magmamahal din yung borrowing cost at bababa yung credit rating ng bansang US. At kung ikukumpara talaga natin sa bansang Pilipinas, yung Pilipinas tumataas na din yung utang natin. At similar din na ganun din yung magiging effect kapag patuloy na tumaas to. At isa pang effect is lilimitahan yung ability natin na mag-respond sa mga economic challenges. So imagine nyo nung pandemic, 'di ba, umutang ang bansang Pilipinas para, alam mo yun, maka-alleviate doon sa ekonomiya ng bansang Pilipinas. So imagine yun kung hindi tayo na pinautang dahil nga syempre mataas na yung utang natin or may bad credit rating tayo as a country, mas mahihirapan yun, mas mahirap pa yung mai-experience natin ng pandemic. So ayun, in the future, kapag hindi natin to sinolve, in the future, ganun din yung mangyayari na baka kapag nagkaroon na naman tayo ng mga economic challenges is mas mahirapan ang bansa. So kung ano namang solution natin dito is next video na natin yon kasi magiging mahaba natin yung vid. Kaya alam nyo na, click nyo na yung plus sign.